Dahil sa inisyatibo ni Governor Ramon V. Guico III na Government Unified Incentives for Medical Consultation o GConsulta Program, mas mabilis at epektibong naipaparating sa mga Pangasinense ang mga benepisyo ng konsultasyong sulit at tama o Konsulta Benefit Package Program. Ayon kay PhilHealth Regional Vice President Dennis Adre, isa sa mga patunay ng epektibong implementasyon ng programa ay ang 300 pesos cash incentive na ibinibigay ng pamahalaang panlalawigan sa mga benepisyaryo. Malaking tulong ito lalo na sa mga walang pamasahe o pambili ng pagkain kapag magpapatingin sa mga accredited health facilities. Nilinaw din ni Adre na ang naturang insentibo ay mula sa pondo ng pamahalaang panlalawigan at hindi mula sa PhilHealth.
Yung 300 po na sinasabi na ginagamit sa GConsulta, as I have been informed, has been drawn up from the coffers of the province. Hindi po nanggaling sa PhilHealth yan. At kung tutusin, ang PhilHealth sa ngayon ay hindi pa ho nakapagbayad for that purpose. No? Yung engagement po namin sa kanila as one whole provincial health network, wala pa po kaming naibibigay na kahit piso. So nauna pa ho ang probinsya na nagbigay ng counterpart services nila.
Dahil sa epektibong implementasyon ng Pangasinan, pinag-aaralan na ngayon ng PhilHealth ang posibilidad na gawing modelo ang GConsulta para maipatupad din ito sa ibang mga lalawigan. Layunin nitong masigurong direktang mapapakinabangan ng mga miyembro ang 1,700 pesos outpatient benefit package ng PhilHealth. Binigyang diin din ni Adre na kung maisasama sa pambansang polisiya ang ganitong sistema, mas marami pang Pilipino ang makikinabang sa maayos at sistematikong paggamit ng pondo para sa serbisyong pangkalusugan.
In fact, we have been coordinating with our head office to study and evaluate the Pangasinan business model and probably adapt and turn it into a policy. In other words, we're trying to influence policy with actual good practice. And what we see in Pangasinan, we hope, would be replicated in all the other provinces because that would ensure that the money, the 1,700 that we're going to pay for outpatient services will really down to the benefit of our members.
Sa ilalim ng Konsulta Program, libre nang makakakuha ng laboratory services ang mga kwalipikadong pasyente. Kasabay nito, tiniyak ng PhilHealth na patuloy nilang babantayan ang tamang paggamit ng pondo sa pamamagitan ng mahigpit na pakikipag-ugnayan sa Commission on Audit.
Layunin nilang masiguro na ang bawat pisong inilaan sa programa ay mapupunta sa tunay na nangangailangan. Dahil sa positibong resulta ng GConsulta sa Pangasinan, umaasa ang PhilHealth na mas marami pang lokal na pamahalaan ang susunod sa yapak ng lalawigan. Sa ngayon, patuloy ang koordinasyon ng PhilHealth sa kanilang head office upang suriin at pag-aralan kung paano maisasama ang sistemang ito sa pambansang polisiya. Hangad nilang mas mapalawak pa ang saklaw ng programang Konsulta upang matiyak na ang bawat Pilipino ay may access sa dekalidad at abot-kayang serbisyong pangkalusugan. Valerie Dismaya, RNG News.